Ang ating devotional topic ngayon ay isang napakahalagang paksa na may kinalaman sa ating araw-araw na buhay. Ang kakulangan sa material na bagay, lalo na ang pinansyal at ang paghihirap. Nais kong ipabatid sa lahat na may sagot ang Biblia sa pamamagitan ng Psalm 23. Sa araw-araw na buhay, madalas natin nararamdaman ang pressure ng financial struggles. Marami sa atin ang nakararanas ng pagkabahala tungkol sa kakulangan, mga bayarin, at ang pangangailangan na matugunan ang mga pang-araw-araw na gastusin. Minsan, sa dami ng mga responsibilidad at pagsubok, nakaliligtaan natin ang isang mahalagang katotohanan. Ang Diyos ay tapat na nagkakaloob at nagsusustento sa ating mga pangangailangan, kasama na ang ating pananalapi. Ang mensahe ng Psalm 23 ay isang paalala na hindi tayo pababayaan ng Diyos at Siya ang ating pinagmumulan ng lahat ng biyaya, kabilang na ang mga pagpapala sa ating pinansyal na buhay. Sinasabi sa Psalm 23 verse 1, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Ang verse na ito ay may katotohanan na madalas na mawawaglit sa ating pag-iisip, puso at damdamin. Si Jesus ang ating pastol at bilang ating pastol, siya ang nangangalaga sa lahat ng aspeto ng ating buhay, kabilang na ang ating pinansyal na pangangailangan. Ipinapakita ng Psalm 23 verse 1 na si Lord ang nagkakaloob sa lahat ng ating pangangailangan at wala tayong dapat ipag-alala o ikabahala dahil Siya ay may kakayahang magbigay ng sapat at higit pa sa ating pangangailangan. Let's see kung paano kumilos ang Lord upang mag-provide sa financial needs ni Mark. Isang taon na walang trabaho si Mark at habang abala siya sa paghahanap ng paraan para makapagtrabaho, dumating pa ang mga hindi inaasahang gastusin, pagkakasakit ng anak, pagkasira ng bahay, at mga utang na kailangan bayaran. Habang dumaranas siya ng matinding kalungkutan, isang kaibigan ang nagbigay sa kanya ng kopya ng Psalm 23 at sinabi, "Hindi ka pababayaan ni Lord, magtiwala ka lang."
Bagamat hindi siya agad naniwala, nagsimula siyang magdasal araw-araw at binasa ang Psalm 23:1. "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Unti-unti, naramdaman niya ang kapayapaan sa kanyang puso. Alam niyang mahirap pa rin ang sitwasyon, pero naisip niyang ang Diyos ang may kontrol at siya ang magbibigay sa kanya ng sapat na lakas at paraan upang malampasan ito. Pagkalipas ng ilang linggo, nagkaroon siya ng pagkakataon na makapagtrabaho muli sa isang kumpanya na matagal niyang ina-applyan. Bagamat hindi ito kasing taas ng inaasahan niyang sahod, ito ay sapat upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya at makabayad ng mga utang. Habang patuloy ang kanyang buhay, ang mga salita ng Psalm 23 ay naging gabay niya. Napagtanto ni Mark na sa kabila ng mga pagsubok, laging may paraan ang Diyos upang magbigay ng solusyon. Pinipilit pa rin niyang magtiwala at magpasalamat sa bawat biyaya. At patuloy na umaasa na ang Diyos ay magbibigay sa kanya ng higit pa sa kinakailangan. Sa modernong panahon, marami ang nakakaramdam ng takot at pag-aalala tuwing humaharap tayo sa mga gastusin at problema sa pera. Ang mga bills, mortgage, credit cards, personal loans, at iba pang financial responsibilities ay nagiging sanhi ng stress at anxiety sa atin, sa pamilya. Pero sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na matutunan nating magtiwala na ang Diyos ay may plano para sa atin at Siya ang magbibigay ng mga kailangan natin. Dahil si Jesus nga ang ating pastol, at kung may sapat na pananampalataya sa Kanya, hindi tayo magkukulang, hindi lang sa pagkain o tirahan, kundi pati na rin sa mga bagay na may kinalaman sa ating pananalapi. Sina Carla at Jason ay isang mag-asawa na dumaan sa matinding pagsubok dahil sa kanilang pinansyal na kalagayan. Nang mawala ng trabaho si Jason, nagsimulang magkaproblema ang kanilang pamilya. Bawat buwan, hindi nila kayang bayaran ang mga bills at utang at naging sanhi ng madalas nilang pag-aaway at tensyon sa kanilang relasyon. Isang araw habang nag-uusap sila ni Carla, ipinakita ni Jason ang Psalm 23 verse 1 sa kanyang cellphone at binasa ito, "Ang Panginoon na ang aking pastol, hindi ako magkukulang."
Nang marinig ito ni Carla, hindi siya agad naniwala. Pero habang binabasa nila ito, napansin nilang ang mga salita ay nagsilbing paalala na hindi sila mag-isa sa kanilang pinagdadaanan. Bagamat hirap na hirap sila, nagsimula silang magdasal ng magkasama at humingi ng gabay at tulong sa Diyos. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting nagbukas ang mga oportunidad para kay Jason. Nakahanap siya ng isang part-time job na nakatulong upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Bagamat hindi ito sapat upang ibalik ang lahat ng nawalang kita, nakita nila ang mga biyaya na patuloy na dumating mula sa Diyos. Mas naging magaan ang kanilang buhay at sa tulong ng mga dasal at pagkakaunawaan, nakapag-usap silang mag-asawa ng mas maayos. Sa kanilang patuloy na pagtitiwala sa Diyos, naranasan nilang unti-unting nawawala ang takot at pagkabahala. Pinatunayan nila na kahit sa pinakamadilim na oras, may Diyos na nagbibigay ng kasapatan at lakas. Sa Psalm 23 verses 2 to 3, sinasabi ni David, "Pinapahimlay ako sa mga luntiang pastulan, pinapapahinga sa tabi ng mga tahimik na tubig. Pinapalakas ang aking kaluluwa." Ang Lord ay hindi lang nagpo-provide ng ating mga pangangailangan. Nagbibigay din siya ng kasapatan. Ang kasapatan ay hindi lang ibig sabihin ng pagkakaroon ng sapat upang mabuhay, kundi pati na rin ng kapayapaan sa ating puso na hindi natin kailangang mangamba tungkol sa ating kinabukasan. Ang mga luntiang pastulan at tahimik na tubig ay mga simbolo ng kapayapaan at kaligayahan, isang buhay na may sapat na kaginhawahan at kasiyahan. Kung iisipin natin, ang Diyos ay nagbigay sa atin ng kasapatan, hindi lang sa mga material na bagay, kundi pati sa ating mga puso. Hindi niya tayo pinapayagang magdusa o mabuhay sa kahirapan ng kalooban. Sa ating pananalapi, madalas natin maramdaman ang pagkabalisa at kakulangan. Ngunit ipinapakita ni Lord na kapag siya ang ating pinagkakatiwalaan, magkakaroon tayo ng kapayapaan at kasiyahan sa kung ano ang mayroon tayo.
Ang isang mahalagang aspeto ng Psalm 23 ay ang pagiging tapat ng Ama sa kanyang mga anak. Sa mga pagkakataon ng kakulangan, ang Ama ay hindi natitinag at patuloy na nag-aalala sa ating kabutihan. May mga pagkakataon sa ating buhay kung saan nararamdaman natin na hindi sapat ang ating kita o ang ating mga resources. Ngunit sa kabila ng mga panahon ng pagsubok, tapat ang Diyos na magbibigay sa atin ng paraan upang matugunan ang ating pangangailangan. Kung ikaw ay nagdarasal ng bigas para bukas, hindi natin aasahan ng babagsak na lang ang isang kilong bigas mula sa langit na may kasamang delata. Marami paraan ng Diyos para sagutin ang lahat ng ating pangangailangan. Sa mga pagkakataon na tayo ay dumadaan sa pagsubok at sa panahon ng kakulangan, madalas tayong mawalan ng pag-asa. Sa buhay, tayo ay dumaranas ng mga pagsubok. Maaring mawala ang trabaho o kaya ay magkaroon ng mga hindi inaasahang gastusin. Ngunit ang Panginoon ay tapat na nag-aalaga at magbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng lahat ng ito. Ang ating pagtitiwala sa Diyos ay ang magbibigay sa atin ng tapang at lakas upang harapin ang anumang pagsubok sa buhay. Kapag tayo ay may takot, ang Diyos ay nariyan upang magbigay ng lakas at gabay at magpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Sinasabi sa Luke 6 verse 38, "Magbigay kayo at ito ay ibibigay sa inyo. Mabuting sukat, siniksik, niliglig at umaapaw, sapagkat ang panukat na inyong ipinangsukat ay siya ring panukat na gagamitin sa inyo." Mahalagang tandaan na ang Diyos ay nagtuturo sa atin na maging daluyan ng kanyang biyaya. Habang binibigyan tayo ng Diyos ng mga pagpapala, tayo rin ay tinuturuan niyang maging pagpapala sa iba. Ipinapakita dito na ang mga biyaya ng Diyos ay hindi lang para sa atin, kundi upang magamit natin ito upang magbigay sa iba at maging pagpapala sa kanilang buhay.
Isang halimbawa nito ay ang kwento ni Jerry, isang simpleng manggagawa na may mabigat na mga obligasyon sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang mga pagsubok, matiyaga siyang tumutulong sa mga kapwa niya nangangailangan. Bagamat hindi siya mayaman, natutunan niyang magbigay ng kahit kaunting halaga sa mga kapwa niya na nagugutom. Sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, naranasan ni Jerry ang kasiyahan at kagalakan na dulot ng pagiging daluyan ng pagpapala. Ang kanyang buhay ay naging patunay na kapag tayo ay nagiging pagpapala sa iba, ang Diyos ay patuloy na magbibigay sa atin ng higit pa. Ang Psalm 23 verses 1 to 3 ay isang paalala ng katapatan ng Lord sa pag-aalaga sa atin. Siya ang ating pastol na hindi tayo pababayaan at magbibigay siya ng lahat ng ating pangangailangan, kabilang na ang ating mga pinansyal na pangangailangan. Magtiwala tayo sa kanyang pagkakaloob at sa bawat hakbang ng ating buhay, maniwala tayo na ang Diyos ay magbibigay ng sapat at higit pa sa ating mga pangangailangan. Ang Diyos ay tapat at Siya ang magbibigay sa atin ng pag-asa at tagumpay sa lahat ng aspeto ng ating buhay, kabilang ang ating pananalapi. Ang Diyos ay hindi nagtatangi at sa bawat isa sa atin, Siya ay may mga biyaya na naghihintay. Kung may faith tayo sa Kanya, makikita natin ang Kanyang pagkakaloob sa ating buhay. Hindi lang sa material na bagay, kundi sa mga pagpapalang espiritual, emosyonal, at pananalapi. Maraming salamat sa pagtangkilik sa devotional na ito na batay sa Psalm 23. Samahan ninyo akong manalangin. Ama, salamat sa iyong walang katapusang pag-ibig at kabutihan. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy naming naranasan ang iyong malasakit at pagkalinga. Alam namin, Panginoon, na sa kabila ng lahat ng pagsubok at paghihirap sa buhay, hindi mo kami pababayaan.
Tulad ng sinabi sa Philippians chapter 4 verse 19, "At pupunuan ng aking Diyos ang lahat ng inyong mga pangangailangan ayon sa kanyang maluwalhating kayamanan na matatagpuan kay Kristo Jesus." Pinanghahawakan namin na si Jesus ang katatagpo ng lahat ng aming pangangailangan. Sa mga oras ng pangangailangan, sa mga panahon ng pagkabalisa at takot, natutunan namin na magtiwala sa iyong mga pangako, tulad ng nakasulat sa Psalm 23 verse 1. "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Panginoon, alam namin na sa mundo ng pag-aalala at kakulangan, madalas kami ay napapaalipin ng takot na hindi matutugunan ang aming mga pangangailangan. Marami sa amin ang dumaraan sa pinansyal na pagsubok, mga bayarin, utang, at ang pangarap na magkaroon ng isang mas maginhawang buhay. Ngunit salamat, Lord, dahil ang iyong mga salita ay isang paalala sa amin na hindi kami magkukulang sa mga bagay na talagang kailangan namin. Amin din dapat i-practice ang sinasabi sa Proverbs 3 verses 9 to 10. "Parangalan mo ang Panginoon sa pamamagitan ng paghahandog sa Kanya ng mga unang bunga ng iyong ani. Kapag ginawa mo ito, mapupuno ng ani ang iyong mga bodega at aapaw ang inumin sa iyong mga sisidlan." Ikaw ang aming tapat na tagapagbigay, at sa iyong mga kamay kami ay may kasiguraduhan na kami ay palaging susuportahan. Ama, sa bawat araw na kami ay nagsusumikap upang matugunan ang aming pangangailangan, patuloy kaming humihingi ng lakas at karunungan. Turuan kami ng Holy Spirit na magtiwala sa iyo at hindi sa aming sariling lakas o kakayahan lamang. Tulungan kami ng Holy Spirit na magkaroon ng tamang pananaw sa pera at yaman. Naway maging tapat kami sa iyong mga biyaya at gamitin ito ng ayon sa iyong kalooban upang magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan at maging pagpapala sa iba. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa relasyon namin sa iyo at sa pagpapalaganap ng pag-ibig at kabutihan sa aming kapwa.
Panginoon, nagdarasal kami para sa bawat isa sa amin na dumaranas ng pinansyal na pagsubok. Ipadama mo sa amin ang iyong presensya at pag-aaruga. Ipadama mo sa bawat isa na kami ay hindi nag-iisa at patuloy mo kaming tutulungan sa kanilang pangangailangan. Palakasin mo ang aming pananampalataya at bigyan kami ng pag-asa na sa tamang panahon, Ikaw ay magbibigay ng kasapatan. Ama, ang lahat ng ito ay aming inilalagak sa iyong mga kamay. Naniniwala kami sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay patuloy mong susustentuhan. Isasapuso namin ang iyong mga salita sa Psalm 23 na nagsasabing, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang daan patungo sa iyo, ang katotohanan at ang buhay. Ito ang aming mga dalangin. Amen. Maraming salamat sa paglaan ng oras upang manalangin tayong lahat at magsanib puwersa sa mga makapangyarihang salita ng psalm na ito. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon at pagpapala sa iyong puso, hinihikayat namin kayong mag-subscribe sa aming channel at panoorin ang iba pang Psalms devotional videos. I-like ang video na ito at mag-iwan ng comment upang ibahagi ang inyong mga saloobin. Ang inyong malakas na amen bilang isa sa mga komento ay malaking pagpapalakas sa ating lahat. Malugod ko kayong iniaanyayahan na i-share o i-comment din ninyo ang financial miracle and blessings ng Lord sa inyong buhay para maging encouragement sa bawat isa. Huwag kalimutan na i-share ang video sa inyong pamilya at mga kaibigan upang maikalat natin ang mensahe ng pag-ibig at biyaya ng Diyos upang magbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon at tagapagligtas, si Jesus. Naway mapuno ang inyong buhay ng masaganang pagpapala ng Diyos ngayon at magpakailanman.